Isang malaking dagok sa tiwala, Herbert Bautista, napatunayang nagkasala ng katiwalian. Mula sa mundo ng showbiz patungo sa larangan ng politika, nakilala si Herbert Bautista bilang isang matinee idol at mahusay na leader. Sa kanyang mga unang taon sa serbisyo publiko, ipinakita niya ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa bayan na nagbigay sa kanya ng mataas na respeto mula sa kanyang mga kababayan. Ngunit sa isang iglap, gumuho ang lahat ng ito. Ang mga pangarap at tiwala ng mga tao ay naglaho nang siya ay masangkot sa isang malaking iskandalo. Si Bautista, ang dating alkalde ng Quezon City, ay napatunayang nagkasala ng Sandiganbayan sa kasong katiwalian. Ang hatol na ito ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa publiko. Hindi lamang si Bautista ang nasangkot sa kasong ito. Maraming iba pang mga opisyal ang nadawit na nagpakita ng malalim na ugat ng katiwalian sa lokal na pamahalaan. Kasama niya ang kanyang dating city administrator na si Aldrin Cuña. Ang kanilang pagkakasangkot ay nagdulot ng malaking kontrobersya at pagdududa sa integridad ng kanilang pamumuno. Ang hatol na ito ay nagdulot ng matinding kalungkutan at galit sa maraming mamamayan. Maraming nagprotesta at nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa nangyari. Ang dating alkalde, na kilala sa kanyang pagiging tapat at malinis na pamamahala, ay mahaharap sa isang mabigat na parusa. Ang kanyang pagkakakulong ay isang malaking dagok sa kanyang reputasyon at sa mga taong naniwala sa kanya. Ito ay magsisilbing isang babala sa lahat ng nagnanais na pumasok sa mundo ng politika. Ang katiwalian ay walang puwang sa lipunan. Ang kasong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tiwala ng publiko ay isang mahalagang yaman na dapat ingatan at pahalagahan. Ang dating mayor at ang kanyang kanang kamay, sino si Herbert Bautista at Aldrin Cuña? Kilalanin natin ang dalawang personalidad na ito na naging bahagi ng kasaysayan ng Quezon City. Bago pasukin ang mundo ng politika, nakilala si Herbert Bautista bilang isang aktor at TV host. Siya ay naging tanyag sa kanyang mga palabas sa telebisyon at pelikula na nagbigay daan sa kanyang popularidad. Siya ay naging konsehal at bise-alkalde ng Quezon City bago mahalal bilang alkalde noong 2010. Sa kanyang termino, marami siyang nagawang proyekto na nagbigay ng malaking pagbabago sa lungsod. Sa kanyang panunungkulan, nakilala siya sa kanyang mga programa para sa edukasyon, kalusugan, at infrastruktura. Ang mga programang ito ay nagbigay ng malaking benepisyo sa mga residente ng Quezon City. Samantala, si Aldrin Cuña naman ay isang abogado at public servant. Siya ay may malawak na karanasan sa larangan ng batas at pamahalaan. Siya ay nagsilbi bilang city administrator sa ilalim ng administrasyon ni Bautista. Ang kanyang papel ay napakahalaga sa pagpapatakbo ng mga programa at proyekto ng lungsod. Kilala si Cuña sa kanyang kahusayan sa pamamahala at dedikasyon sa kanyang trabaho. Ang kanyang mga desisyon at aksyon ay nagbigay ng malaking kontribusyon sa kaayusan ng Quezon City.
Ngunit sa kabila ng kanilang mga nagawa, ang kanilang mga pangalan ay mahahaluan na ng dungis ng katiwalian. Ang mga alegasyon ng korupsyon ay nagdulot ng malaking kontrobersya at pagsubok sa kanilang reputasyon. Ang hatol na ito ay nagpapaalala sa atin na ang sinuman, gaano man kataas ang posisyon o kasikatan, ay pananagutin sa batas. Ang hustisya ay para sa lahat, at walang sinuman ang exempted dito. Ang P32 milyong tanong, ang kaso ng Online Occupational Permitting Tracking System. Ang kaso nina Bautista at Cuña ay umiikot sa maanomalyang pagbili ng Online Occupational Permitting Tracking System o OOPS noong 2019. Ang sistemang ito ay dapat sana'y magpapabilis at magpapadali sa proseso ng pagkuha ng mga business permit sa Quezon City. Ang sistemang ito na nagkakahalaga ng P32 milyon ay layong gawing mas mabilis at episyente ang pag-a-apply ng mga business permit sa Quezon City. Ngunit, sa kabila ng magandang layunin, nagkaroon ng mga seryosong issue sa pagpapatupad nito. Ayon sa Sandiganbayan, nagkaroon ng mga irregularidad sa proseso ng bidding at pag-award ng kontrata. Ang mga dokumentong isinumite ay hindi sumunod sa tamang proseso at may mga indikasyon ng katiwalian. Natuklasan na ang kumpanyang nabigyan ng kontrata ay walang sapat na karanasan at kakayahan para ipatupad ang proyekto. Ang mga tauhan nito ay kulang sa kaalaman at kasanayan sa ganitong uri ng sistema. Bukod dito, lumabas din sa imbestigasyon na mayroong mga dokumentong pineke upang pagtakpan ang maanomalyang transaksyon. Ang mga pekeng dokumentong ito ay naglalayong itago ang tunay na kalagayan ng proyekto at ang mga pagkukulang ng kontratista. Ang mga ebidensyang ito ang naging basehan ng Sandiganbayan upang hatulan sina Bautista at Cuña. Ang kanilang mga aksyon ay nagdulot ng malaking pinsala sa tiwala ng publiko at sa integridad ng pamahalaan. Section 4. Ang Hatol, Kulong at Pagbabawal sa Pampublikong Opisina. Matapos ang mahabang paglilitis, ibinaba ng Sandiganbayan ang hatol kina Bautista at Cuña noong Enero 20, 2025. Sila ay napatunayang nagkasala ng graft at corruption at sinentensyahan ng 6 hanggang 10 taong pagkakakulong. Bukod sa pagkakakulong, sila rin ay permanenteng pinagbawalan na humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Ang hatol na ito ay nagpapakita na ang batas ay pantay-pantay para sa lahat, mayaman man o mahirap, makapangyarihan man o ordinaryong mamamayan. Ang desisyon ng Sandiganbayan ay isang tagumpay para sa laban kontra korupsyon. Ito ay nagbibigay ng pag-asa na ang mga tiwaling opisyal ay hindi makakaligtas sa kanilang mga krimen.
Section 5, Walang Piyansa, Walang Patawad, ang Bigat ng Sentensya. Sa kabila ng mga apela ng kanilang mga abogado, hindi pinagkalooban ng piyansa sina Bautista at Cuña. Sila ay agad na dinala sa piitan upang simulan ang kanilang sentensya. Ang bigat ng hatol na kanilang natanggap ay sumasalamin sa bigat ng kanilang kasalanan. Ang katiwalian ay hindi lamang krimen laban sa pamahalaan, kundi krimen din laban sa mamamayan. Ang bawat pisong ninanakaw mula sa kaban ng bayan ay katumbas ng nawawalang pagkakataon para sa edukasyon, kalusugan, at kabuhayan ng mga Pilipino. Section 6. Ang Panawagan ng Bayan, Hustisya at Pagbabago. Ang hatol kina Bautista at Cuña ay isang tagumpay para sa hustisya, ngunit ito ay simula pa lamang ng mas mahabang laban. Marami pang tiwaling opisyal ang nananatiling malaya at patuloy na nagpapayaman sa kapinsalaan ng bayan. Kailangan nating manatiling mapagmatyag at aktibong makilahok sa laban kontra korupsyon. Dapat nating ipanawagan ang pananagutan mula sa ating mga lider at siguraduhin gagamitin nila ang kanilang posisyon para sa ikabubuti ng lahat. Tanging sa pamamagitan ng pakikiisa at pakikipaglaban lamang natin, makakamit ang tunay na pagbabago sa ating lipunan. Section 7, Ang Aral ng Kaso, Isang Paalala sa mga Lingkod Bayan. Ang kaso nina Bautista at Cuña ay isang malinaw na paalala sa lahat ng lingkod bayan na ang kapangyarihan ay may kakambal na responsibilidad. Ang posisyon sa gobyerno ay hindi lisensya para magnakaw at magpayaman. Ang tunay na lingkod bayan ay inilalaan ang kanyang sarili sa paglilingkod sa kapwa at sa bayan. Ang kanyang hangarin ay hindi ang pansariling interes kundi ang ikabubuti ng nakararami. Naway magsilbing inspirasyon ang kasong ito upang mas pag-ibayuhin pa natin ang laban para sa isang malinis, tapat at maunlad na Pilipinas.